Hello guys! Mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Andito na naman tayo sa ating rooftop, guys. I-update ko lang kayo sa ating tanim na pipino, guys. Ayan yung ating tanim na pipino, malalaki na siya. Ayan. Papupuntahin, pagagapangin ko siya doon. Para makaano siya. Para pag namunga siya, oh, nakalambitin. O, di ba? And then, ito yung iba. Ayan. Ayan sila. Meron din akong tanim ulit ng sili. Siling ganito yan, guys. Oh. Yan. Nangahinog na yung aking sili. Yan, yan din yan. Mga last bunga na kasi ito, kaya maliliit. Ayan, yung ating meron akong okra. Sili din yan siya. Ayan, marami akong tanim na ano, pipino, guys. I-update ko kayo pag namunga na siya. Ito, nandito na din. Ito, gumapang na din siya. Oh. Ayan. Yung sili din. Itong sili na to, dito galing yung bunga niyan. Pinahinog ko tapos sinidlings ko, ayan. Tinanim ko na siya dito. Nakakulambo to, guys, kasi may mga ano, ibon. Ayan, yung ating sili dati, di ba maraming bunga to, guys. Yan, konti na lang. At saka maliliit na hihinog na. Kasi last bunga na yan, tatanggalin ko na yan siya. Pero may mga bunga pa. Ito yung ating pipino, guys. Ayan. Wala pa siyang bunga. Magbubulaklak pa lang. Dito ko na din siya pinagapang. Yan. Yan. Ilang araw na lang, mayroon na tayong pipino. Kasi malapit na to siya mamumulaklak. Kasi mahaba na. Tulad dito, oh, malalaki na.
Ating kamyas guys, oh, namumulaklak at meron na ring mga maliliit na bunga. Ayan. Iba yan pag namumunga yung aking kamyas guys, mula talaga sa baba. Yan. Hanggang pataas. Ayan, ang dami. Marami din bunga yung ating mulberry. Yan. Andun na siya, papunta na dun sa ano ko, sa puno ng apple ko guys. Nandun na yung ating ano ko, pipino. Ayan na, oh. Sana mamunga yan. Nilagyan ko siya ng vermicast. Vermicast ang nilagay ko dito sa puno. Ayan, nilagyan ko na siya ng vermicast. Bumili ako ng ano, 5 kilos na vermicast. Dito nakalagay yung ating 5 kilos na vermicast. Inano ko na siya lahat. 190 ng 5 kilos guys. Kunti lang kasi mabigat yung lupa. Kaya isang lagayan lang, isang anuhan ko lang. Ilagay ko na lahat dyan sa mga ating mga tanim. Yung kamyas ko guys, naglalaglagan na. Kasi nandun siya sa dulo, hindi ko maabot. Nanghinog na siya, hayaan mo na lang. Ayan, ang dami sa baba. Yan. Yan muna ang ating update guys sa ating pipino. Yan muna, ang daming bunga. Ang daming bulaklak talaga. Mabuo na kayo, please. Bigyan niyo ako ng bunga. Kailangan din natin <laughs> kausapin yung ating mga tanim guys. Kinakausap ko yan sila. Lahat ng naging tanim ko, kinakausap ko. Yun ang ating ano, ating sili, malaki na din. May bulaklak na yung ating sili. Ang ating ginger, nandito na. Ayun, malaki na din. And then, yung aking malunggay guys. Malago talagang malunggay pag tag-ulan, maganda siya. Yung ating sibuyas. Yung ating sibuyas na dahunan, ang bilis din lumago pag tag-ulan.
Ayan. Ang lago-lago na niya. Nakailang beses na ako nag-harvest niyan, guys. Kasi ang ganda ng tubo niya. Malalaki yung ano. Ayan, oh. Nakalitaw na yung ano. Yan ang tataba. Ayan, yung ating malunggay. Ating malunggay. Ito naman yung ating ano, ating ano guys, view. Yung ito, wala pang bulaklak. Itong ating pipino dito, wala pang bulaklak. Yeah. Maliliit siya, guys. Maliliit yung ating ano, bunga ng mulberry, maliliit. Yung ating kamyas. Kailangan ma-harvest natin yung ating kamyas ngayon. Kasi, ang hirap na kasi niyang anuhin. Ayan, baka mabali yung ating mga, ayan guys. Ayan yung ating ano.
Ating kamyas. Masarap to. Malalaki na rin. Ayan guys, thank you guys for watching and don't forget to subscribe. I-update ko kayo sa pag nabuo na ang bunga nito guys. Ngayon bulaklak pa lang muna guys. Sa susunod, yung bunga naman i-update ko kayo pag nabuo na to siya. Pag nagiging bunga na yung ating mga bulaklak, i-update ko kayo guys. Thank you guys for watching and don't forget to subscribe. Bye bye guys.